Ito, sa, uh, ito yung mesa nila. Di ba? Ah, sige, yung mga gamit ninyo diyan, nakalagay yung mga gamit ninyo.
Oo, yan nakakarton. Damit, wala naman kaming ano, puro karton yan. Tapos sako.
So anong balak? So anong balak ninyo? Um, may ano na kayo, may na may malipatan na ba kayo or oh, wala pa talaga?
Wala pa talaga sa pagkangayon.
Mm. Wala pa talaga. So di ba ang alam ko may may pinaano kayong lupa, may pinapa
Oo, mayroon kaming lupa na maliit lang doon sa ano. Pero wala pa kami, hindi pa kami naka, ano, wala nang pera. Um, ma- ngayon, ano, mahal naman talaga ang mga materyales.
yan lang.
So, hindi tayo makadali pagbili.
Mm.
Ang mga bata nag-aral pa, hirapin talaga.
Wala pa talaga. Di ba sing Yan guys, um, anong balak mo sa ano sa inyo? Kasi ang alam ko, di ba, nakabili kayo ng o kahit papaano may lupa kayo na matuturukan.
Ah, maliit, oo.
So, kamusta na yung lupa niyo na niyo ngayon na natuturukan?
Oh, maliit lang, mga siguro na nandyan lang sa mga mga fifty meters, isang ba- bahayan ng mga forty meters, maliit lang.
Ah, maliit lang pala yung inano nila.
Mm, mga forty meters, mga forty lang.
So, so, ha, so, oh.
Tapos, gusto ko sanang bahayan. Kaso wala man ang kuwan. Sana dahan-dahanan namin pag may pera na kami.
Oh. So ngayon, habang andito kayo, um, uh, may, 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 may nagtatrabaho naman doon or wala?
Unahan. Wala pa.
Ah, wala pa. Wala pa talagang ano.
Wala pa, wala pa kami pampa, wala pa kami pangpasimula.
Bakit? Di ba, ang, yung kahoy, yung kahoy nyo doon sa ano, nilagay niyo na doon.
Ay, yung mga maliit na yung mga kuwan, nilagay na doon, pero yun lang ang papa mm, oo.
Oo. Kahit, kahit papaano, mga ano siya, malagyan lang siya ng, ng, ba, ng ano, ng baha, ah, ng, ng kubo.
Oo.
Kubo lang natin, o bahay lang.
Kubo ko, kubo-kubo lang sana, kubo maliit, yun talaga ang wish ko nga, hindi na kami matuluan, hindi na kami magambala sa pag-alis-alis pa ba. Kahit forty meters lang yun, maliit lang na bahay.
So ayan, uh, at least, uh, kahit papaano, um, masaya naman, ay, masama, ma, at least masaya naman, masaya pa kayo. <laughs>
Masaya na lang.
Masaya na lang.
<laughs>
<laughs> Masaya na lang si auntie, kahit, kahit, kasi kahit papaano, um,
Kahit maliit sana yung forty meters, eh, up, kung may kuwan, eh, kung may pera, up and down ko na lang. Pero pag wala pa, ayun na lang, mali, anuhan. Mali, wala talaga nga.
Sa panahon ngayon. Ang hirap ng buhay.
Kaya, so at least um kung may kung may maano naman ang, ang maitulong lang na naman namin ay yan lang lamang bigas at saka ulam yung maitutulong namin. So kung may mag-ano naman sa inyo, may mag <laughs> kung may mag um, may magbigay naman sa inyong um, kahit uh, pako, di good luck.
Tama. Salamat pre. Laki. Uy, laki na tong please sa akin ha. Thank you.
<laughs> Oo.
Mm, sana, sana nga.
Sana no.
Oh, sana.
Oo. So at sana uh, maano yung bahay ninyo, uh, mas, yung
Oo. Oo. Oo, sana yun lang ang wish ko talaga na may bahay kami maanuhan.
di ba ilang, ilang years na kayo? Di ba si Mami talaga ay single mom po si Mami. Si Mami po ay single mom.
Oo.
Kaya ay, uh, ilang taon, anong taon niyo namatay yung, yung asawa mo?
Mm. two thousand twelve pa.
two thousand twelve ay naging single mom na po siya. At tinataguyod na po niya yung mga anak niya. At nine yung anak niya tinataguyod.
Ah, nine ang anak ko. Noon, grabe. Grabe, hirap ko. Hanggang ngayon.
Sa experience mo, anong anong na-sacrifice mong hirap sa pag maging single mom?
<laughs> Grabe. Sa, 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 sacrifice ko nga, parang ang feeling ko ngayon, fifty, fifty pa ako higit, pero feeling ko sa katawan ko, sa dami na akong naramdaman, para baka nga sa garter, ano na, kung panty, wala na, <laughs> hubad na, tanggal na.
Parang tanggal na lahat.
Kasi sa fifty ko lang na, na edad, fifty ako higit.
Mm-mm.
Pero sa dami na akong naramdaman sa katawan dahil sa sobra kong hirap noon.
Mm-mm.
thirty-nine pa ako na, na widow, tapos maliit pang mga anak ko doon. Ang kambal ko, two years old pa. Ang panganay ko, mga high school pa sila doon. Sa nine sila. Grabe hirap talaga. Di ko na mabilang panahon na yun.
So, di mo na maibilang. Kahit kaya, paano, paano, paano ba, isa, paano maging ano, pa, paano maging, ah, paano makalimutan yung hirap mo bilang, bilang nanay?
Oo. Ano lang, eh, na, naano ko lang kung, ah, kung, kung pwede lusutan yung problema na, ano, talagang, ano talaga, sulong.
Ano, ano, ano ginagawa? Tapos may, tapos may single, ano ka pa, may um, special child ka pa, di ba?
Sulong. Ah, oo, especially sa child ako eh.
Ah, naka-diaper siya.
Oo, diaper. Kasi hindi naman siya marunong mag-ano.
Hindi siya marunong mag, ano, tatae lang siya ng tatae. Ihi lang siya ng ihi.
Mm, kaya kailangan talaga siya ng mga diaper.
Ah, so, so ilang, ilang diaper kada araw yan gagamitin?
Ay, isa sa umaga, isa sa gabi. Dalawa talaga yan.
Ah, araw-araw.
Sa umaga, isa sa gabi.
Ang gastos.
Isa sa umaga, isa sa gabi. Yung malaki na na diaper kasi hindi man niya kasi yung maliit na.
Mm-mm.
Malaki na talaga.
So, sa fifty-six years old, di ba, parang bata siya.
Araw-araw talaga. Yung para pa rin siya bata, hindi man siya tumanda tingnan.
So, ayan, so good luck sa'yo, Mami, at sana um, ma, yung pangarap natin ay maano na siya, ma, mabigyan ng hustisya.
Sana nga.
At sana um, uh, yung lupa na gusto mong bahayan ay mabahayan mo na soon. Kasi andito pa tayo ngayon, natipuran, nag, uh, nagre-rent pa kayo ng bahay. So, ayan na, ayan na lang po, Mami.
Ang problema lang, kung darating ang panahon na hindi na kami makarento, wala na.
Ito po ay
Layasin na kami.
Wala ng pera. <laughs> So ito, so ito ay ibibigay ko sa inyo.
Yun ang iniisip ko ngayon. Ay, salamat. Da- malaki na talaga tulong ito sa akin.
Oh, bigas at sardinas at um ano um kway chow lang kasi mahal yung ano.
Mm-mm.
Yan na yan na dapat, dapat ibibigay. So yung cash ay wala pa wala pang sahod.
Mm.
<laughs>
<laughs> Uy, salamat. Salamat na nito.
Oh, thank you. So sana um mag-ano ka, uh, maging success po yung um anak nyo at syempre maging success na rin kayo.
Mm.
At syempre yung mga anak nila kasi nag-aaral, may ano ka na, di ba? May college ka na, di ba?
Oh, second year college.
May second year college na siya. So good luck sa iyo, mother.
Mm.
Yeah. Bye guys, thank you so much and God bless.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Po guys, so um, um itong isang uh, itong bigas na to ay ibibigay po natin sa kapatid po ni ano sa kapitbahay na kasi isa din po siya na, na ano ng um uh, tawag na? Ano tawag na? Na demolish na?
Demolish. Demolish.
Na demolish. So ito po si ano, oh ito na, sa'yo na lang to oh. Ibibigay ko to sa kanya. Ah, kunti lang naman to ibibigay ko.
Salamat.
Kunti lang to ibibigay ko ha.
Okay lang yan. Malaking tulong na yan sa akin.
<laughs>
Salamat.
Oo. So, pwede na yan. Ah, siya pala ay ano, um, yung asawa niya ay na-stroke din, di ba? May yung asawa mo. Mm. So, ito yung bahay niya. Oh. Pakita mo na yung bahay niya. Mm, ang liit, ano? Ganito talaga sa probinsya, ang hirap talaga ng buhay.
Maujo.
Mm-mm.
Lisod pa sa tanan.
Mas mahirap talaga yung uh, pag probinsya talaga, ang hirap talaga ng buhay ng sa probinsya. Lalong-lalo na yung walang trabaho yung pamilya mo, walang trabaho yung mga mga ano mo, di ba? So, laban lang.
Laban Japan.
<laughs> Laban lang. Laban lang. Ay, pasensyahan mo na yan ako kasi kunti lang yung ibigay ko kasi <laughs>
Okay ra. Ako na ikaw. Okay ra, oy.
Kaya thank you so much guys and God bless.
Salamat.
Bye!